Sarap ng tulog. Sarap ng tulog ni Bebay. Ang sarap. Ang sarap ng tulog ni Bebay. Ito yung asong pinapakain namin mga guys. Ayan, oh. Sarap ng tulog niya dito sa loob, oh. Pumasok. Pumasok siya. Kasi ayaw sa labas. Gusto niyang pumasok. Matutulog na siya, oh. Busog na yan. Tapos na rin kumain. Ayan. Oh, madungis, oh. Umunat pa. <laughs> Ang galing talaga. Galing talaga niya. Umunat pa, oh. Sarap ng tulog. Huwag ka nang lumapit. Tulog ka na dyan. Tulog na. Sus. Higa na doon, higa. Higa na doon, higa. Yung higa mo doon. Higa. Higa na, higa. Para mamaya, may lakas ka. Pag nasa labas ka na naman. Unat pa siya, oh. Ito yan, sa labas. Pumasok sa loob. Gusto niya makitulog. Oh, ayan, matutulog na siya. Mamaya lalabas na yan. Ang pinapakain namin na stray na aso. Bukod lang doon kay Snow. Snow wala dito eh. Nandun si Snow sa loob, oh. Nasa loob si Snow. Sarap ng higa doon. Nakapom. Nakapom si Snow. Nasa kwarto. Labas niyan mamaya, kain. Ito, pumapasok lang dito pag gusto matulog. Pero gala yan.